Bini Maloi na ba siya Bini Tote Bag Issue? Vice Ganda nagsalita. Naging trending nga si Bini Maloi nang ibinida at promote niya ang bagong Bini Merch Tote Bag. I am with my new shopping tote Bini, describing na napakalaki, very functional, pwede gamitin anywhere, anytime you wanna go dahil sobrang laki at super sturdy. The newest Bini Merch Tote Bag ay umani ng sari-saring mga komento. Ang kulay ay parang trash bag, trash bag nga, recycle and wash, magpa-scam ulit ang mga blooms. Parang nagdala ng sako, kahit libre, ayoko niyan. At ang nakakalungkot, naging personal na ang pambabash kay Bini Maloi. Sikat kasi kaya madaming mauuto na bumili yung mga adik na adik sa Bini. Akala nila sikat na sikat na sila kaya kung kahit ano na lang binenta nila, akala nila may bibili. At ito naman ang mensahe ni Vice Ganda sa Bini Tote Issue.
Never delete. For as long as you know that your post is not harmful to anyone, never delete.
Hold your power, huwag niyong ibigay sa mga tao lalo na yung hindi nagmamahal sa inyo, yung power to control you. Never let that happen kasi minsan sa sobrang takot, sa sobrang ingay, na kahit wala ka namang sinabi, i-delete mo na lang. Pero hindi, especially if you're coming from a place of love, kung hindi naman siya harmful, never delete. Hold your power. This advice is what Bini really needs, especially that they cannot please everybody. So thankful na marami nagmamahal sa Bini, gumagabay at sumusuporta sa kanila.